Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa bagay na pag-uusapan natin ang mga sikreto ka-inspired para makabuo ulit ng pag-ibig ang lalaki sa'yo. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto mga ka-inspired para makabuo ulit ng pag-ibig ang lalaki sa'yo is maging masaya muli kahit wala siya. Yan ang unang sikreto ka-inspired upang isang lalaki ay umibig muli sa'yo. Bumalik ang interes at magkaroon ulit ng spark sa'yo, ka-inspired. Yan ang isang mga sikretong dapat mong tandaan at dapat mong gawin. Ipakita mo sa kanya ka-inspired na kaya mong mabuhay kahit wala siya at kaya mong maging masaya kahit wala siya. Sa mga dahilan kung bakit bumababa ang value ng isang babae sa lalaking mahal niya sapagkat yung babae ay sobra-sobra na kung magpakita ng interest, validation at pagmamahal sa lalaking mahal niya. Talaga namang ka-inspired kung palakihin ang ulo niya sa pamamagitan ng pagiging sobrang tanga at sobrang martir mo at sobrang kung magbigay ka ng effort sa kanya ay ganun-ganun na lang. Tandaan mo, babae ka. Baka sabihin ng iba ka-inspired, nagmamahal kasi ako eh. Nagmamahal ako kaya gano'n na lang ako kung magsakripisyo para sa kanya. Ganun ba? Eh talaga naman ka-inspired, sobra naman yung pagmamahal na yan. Handa kang magtiis kahit palagi kanyang niloloko, lagi siyang nagtataksil, palagi siyang nambabae, sinasaktan ka pa pisikal. Talaga namang masakit pa magsalita sa'yo at palagi kang pinapaluha, palagi na lang ka-inspired nagloloko sa'yo at palaging walang pakialam sa damdamin mo. Ganyan ba? Ganyan ba ang gusto mong relasyon? Ganyan ba ang gusto mong pag-ibig sa buhay mo? Ganyan ba ang pinangarap mo nung kabataan mo? Ganyan ka ba pinalaki ng magulang mo? Sino bang nagturo sa'yo? Ganyan ka ba talaga katanga? Yan ba ang personality mo? Saan ka ba talaga nag-aral? Matalino ka ba talaga? O talagang sadyang napakatanga mo lang sa kanya? Baka sabihin ng ka-inspired, gano'n naman talaga ang pag-ibig, di ba? Nagiging tanga ang mga matatalinong tao at nagiging bobo ang matatalinong tao. Alam nyo mga ka-inspired, sa bagay na yan, eh medyo may pagkakaiba. Sapagkat kontrolado mo pa rin naman ang isip mo, ikaw pa rin ang pipili ng kapalaran mo. Sa bagay na yan, ka-inspired, dapat mas piliin mo ang utak mo kaysa sa puso mo. Lalo na kung alam mo, aware ka na sinasaktan ka niya palagi. Ganyan yan ka-inspired, ipakita mo na kaya mong lumayo kapag sobra na siya sa'yo. Upang manumbalik ang pag-ibig niya sa'yo. Ipakita mo sa kanya na kaya mabuhay kahit wala siya. Upang muling bumalik ang paghanga niya sa'yo at bumalik ang interest niya sa'yo. Mamiss ka niya at isipin ka niya. At muling manumbalik ka-inspired sa katagalan ng pag-ibig niya sapagkat mawawala ka panandalian sa tabi niya, sa paningin niya, sa buhay niya. Pakita mo kaya mabuhay at maging masaya sa buhay mo kahit wala siya. At ang lalaki, bababa ang pride, mapapaisip, marirealize sa lahat ng bagay, maiisip niya mga mali niya, at muling magsisip babalik sa'yo, ka-inspire.
Pangalawang sikreto mga ka-inspired para bumalik ang pag-ibig ng lalaki sa iyo is huwag na muling maghabol at magmakaawa. Yung pangalawa, ka-inspired, para, para makabuo ulit ang pag-ibig ng lalaki sa iyo, ka-inspired, dapat magpakita ka ng pag-ibig sa sarili mo. Masasabi mo ba nagpapakita ka ng pag-ibig sa sarili mo kung palagi kang habol ng habol sa kanya at nagmamakaawa ka pa para kang tanga dyan? Talaga namang ka-inspired, magdagdag ka ng value sa sarili mo. Magdagdag ka ng pagmamahal at pagmama- pagpapahalaga sa sarili mo, hindi palaging sa kanya. Ka-inspired, oo, masarap magmahal. Nakakabaliw umibig at talaga namang marami ka nang na-invest at na-effort sa kanya. Pero palagi mong tatandaan, ka-inspired, na hindi pa katapusan ng mundo pag nawala siya, pag iniwan mo siya. Lalo na kapag lagi ka niya sinasaktan at ginagawa ng masama. Ka-inspired, huwag ka maghabol sa isang tao na hindi ka pinapahalagahan. Hayaan mong kusa niyang makita ang halaga mo kapag lumayo ka at nawala ka. Talaga namang ka-inspired, huwag ka magmakaawa sa kanya. Lalo na kapag alam mong wala kang ginagawang mali, ikaw lang lagi ang nagmamahal ng tapat at totoo sa kanya. Ka-inspired siya sa mga sikreto upang isang lalaki ay makarealize sa buhay niya. Makapagmuni-muni siya, makapag-isip-isip siya, at makita niya lubusan ang halaga mo, manumbalik ang pag-ibig niya sa iyo, ka-inspired. Pangatlong sikreto, mga ka-inspired, para talaga naman bumalik o makabuo ulit ang pag-ibig ng lalaki sa iyo is huwag na masyadong demanding. Pangatlo, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kapag masyado kang demanding sa isang relasyon sa isang lalaki, ang isang lalaki talaga namang magsasawa sa iyo sapagkat pinipressure mo siya at hindi ka na kakatulong sa pag-angat niya, talaga mang ka-inspired, nakakainis ka pa. Huwag masyadong demanding sapagkat ang isang lalaki, ang gusto namin yung babaeng marunong makontento at simple. Oo, may mga bagay tayong gusto, pero huwag naman sobra. To the point na talaga namang nakaka-bad trip ka na. Sobrang toxic mo, sobrang arte mo. Napaka-materialistic pa ng iba sa inyo. Huwag kayong ganyan ka-inspired upang lalaking mahal mo, talaga namang hindi ka iwan o ipagpalit sa iba. Oo, mahal ka niya ngayon. Sobrang mahal ka niya ngayon. Pero kung magiging consistent ka sa pagiging demanding mo sa lahat ng bagay sa buhay mo, talaga naman lalaki ka-inspired, pagsasawaan ka. At aayawan ka sa bandang huli kapag siya ay nahirapan na. At kung ayaw mo ang isang lalaki iwan ka, huwag mo siyang pahirapan sa pagiging demanding mo. Sa halip, tulungan mo siya, unawain mo siya, at intindihin mo siya sa mga bagay na kaya niyang ibigay sa iyo. Sa mga sikreto upang isang lalaki, hindi mawala ang pagmamahal sa iyo at laging makabuo ulit ang pag-ibig sa iyo, ka-inspire. Pang-apat na sikreto, mga ka-inspired, para makabuo ulit ang pag-ibig ng lalaki sa iyo is dapat bumalik ang tiwala niya sa iyo. Pang-apat, ka-inspired. Baka naman kasi nawala ang, pag, ang tiwala ng lalaki mahal mo sa iyo, ano ba kasing ginawa mo? Siyempre, sa mga pagkakataon, meron ding babae na nagkakamali, nagkakasala. Dahilan kung bakit nawawala ang tiwala ng boyfriend o mister niya sa kanya. Ikaw na bang ginawa mo kasi? O baka naman sabihin natin sa ugali mo na lang, di ka nga nanloko pero sa ugali mo. Talaga man, paano siya magtitiwala magbabago ka at mag-aayos ka na? Diba, ka-inspired? Lalo kapag manloloko ka. Diba? Paano siya maniniwala hindi mo siya lolokohin ulit? Lalo na kapag binigyan ka niya ng chance. Ganyan yan, ka-inspired. Kailangan bumalik ang tiwala niya sa'yo. Dahil kapag hindi bumalik ang tiwala niya sa'yo, mahirapan din siyang ibalik ang dating pag-ibig niya sa'yo. Dapat magpakatotoo ka, dapat ayusin mo. Mag-extra effort ka upang bumalik ang tiwala niya sa'yo. Alam ko hindi na one hundred percent pero at least Tataas muli ang tiwala niya sa'yo sa pamamagitan ng pinapakita, pinapatunayan mo ang sarili mo. Ka-inspired, lahat naman tayo nagkakamali sa buhay na ito. Lalo na sa pag-ibig, sapagkat tayo ay tao lang. Walang permanente at walang perpektong tao. Dapat ka-inspired, patunayan mo lang ang sarili mo na nagsisisi ka at handa ka magbago para sa kanya kung talagang mahal mo siya. At sa katagalan ng lalaki sa pagiging logical niya ay makikita niya ang totoo na ikaw ay kusang nagbabago at talagang seryoso ka sa pagbabago mo. Babalik ang tiwala sa lalaki kung makikita niya ka-inspired na katiwa-tiwala at ang pag-ibig niya sa'yo ay muling mabubuo sa katagalan ka-inspired. Ang limang sikreto mga ka-inspired para makabuo ulit ng pag-ibig ng lalaki sa'yo is maging kakaiba muli. Panlima ka-inspired. Ka-inspired, ano ibig sabihin maging kakaiba muli? Alam niyo mga ka-inspired, bakit ka ba nagustuhan ng, boy, ng boyfriend mo? O bakit ka ba nagustuhan at pinakasalan pa ng mister mo? Dahil syempre merong kakaiba sa'yo kumpara sa iba na nakilala niya noon. Ba't sila, ang daming babae sa mundo, ba't ikaw yung ginusto niya? Bakit ikaw yung niligawan niya? Bakit ikaw yung pinakasalan niya? Bakit ikaw yung kinarelasyon niya? Bakit ikaw yung minahal niya? Dahil may kakaiba sa'yo. Dapat mo malaman yon. Baka siguro hindi na ikaw yung dati. Maging kakaiba muli, tulad ng halimbawa sabihin natin ikaw yung babae na mahilig mag-ayos, magpaganda, talaga mag-self-improve. Pero ngayon hindi ka na naiiba sa lahat, isa ka na rin sa mga pabayang babae sa paligid mo, sa paligid niya, katulad ka na rin ng iba, hindi ka na naiiba. Kaya inspired. Dapat maging kakaiba muli tulad ng nagustuhan niya sa'yo noon. Sinasabi niya sa'yo noon na ikaw isang klaseng babaeng simple, marunong makontento at mabait, pero ngayon baka nagbago ka na. Talaga naman ka-inspired yung mga bagay na yung mga nagustuhan niya sa'yo, hindi mo na, hindi niya na nakikita sa'yo. Kaya maging kakaiba muli sa isip at puso niya, sa kanyang mga mata. Ibalik mo ang dating ikaw, mag-self-improve ka. Alamin mo yung mga bagay na nagustuhan niya sa'yo. Alamin mo yung mga bagay na ayaw niya sa'yo. Kilalanin mo ring mabuti ang sarili mo. Mag-effort ka para sa inyo. At kung talagang mahal mo siya, magagawa mo. Sa isang mga sikreto ka-inspired upang isang lalaki ay manumbalik ang pag-ibig sa'yo, ka-inspired. Ang aming sikreto, mga ka-inspired, para manumbalik o mabuo ulit ang pag-ibig ng lalaki sa'yo is huwag na matigas ang ulo, matuto nang sumunod. Pang-anim ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired kung bakit ang isang lalaki nawawala ang pag-ibig sa babae sapagkat yung babae hindi marunong sumunod at napakatigas ng ulo. Alam niyo ba nakaka-turn off yan? Sapagkat nakakainis yan. At sobrang toxic niyan at sobrang sakit sa ulo niyan. Bagay na pagsisisihan ng lalaki na ikaw ang pinili niya sapagkat matigas ang ulo mo, hindi ka marunong sumunod, hindi ka marunong makisama, partner pa naman ang tingin niya sa'yo, ikaw pa naman ang pinili niya, tapos ganyan ka. At ang gusto mo pa, ikaw masusunod, napaka-bossy mo, at feeling mo ikaw lagi ang tama at siya lagi ang mali. Kapag ka ganyan ka ka-inspire, sigurado ang isang lalaki manlalamig sa'yo. Baka tuluyang mawala ang pag-ibig niya sa'yo, sa katagalan makipaghiwalay sa'yo, o kung hindi man maghanap ng iba. Talaga naman masasaktan ka kapag ka ganyan ka, umayos ka. Magpakababae, maging submissive ka. Magpaka-feminine energy ka, magpasakop ka sa mister mo, sa boyfriend mo, upang ang lalaki talaga mang hindi magbago sa'yo. Ang pag-ibig niya sa'yo ay laging talaga mang nandyan para sa'yo. Kung ang lalaki nagbago sa'yo dahil sa ganyang ugali mo, Eh, dapat ayusin mo muna ang sarili mo upang sa katagalan mapansin niya at sa katagalan muli siyang umibig sa'yo, ka-inspired. Pangpitong sikreto mga ka-inspired para makabuo ulit ang pag-ibig ng lalaki sa'yo is mag-ayos ka muli. Ang pampito ka-inspired na sikreto upang lalaki ay muling manumbalik ang interes, attraction, pag-ibig at value mo sa kanya. Alam nyo, dapat ka mag-ayos talaga palagi sapagkat isa sa mga pinakasikreto talaga sa relasyon at sa buhay, pag-ibig. Upang ang isang lalaki talaga namang manatili ang pag-ibig sa'yo, kailangan manatili ang attraction niya sa'yo. Sapagkat kapag bumaba o nawala ang attraction niya sa'yo, mapupunta sa iba ang, in, ang kanyang focus at ang kanyang atensyon, imbis na sa'yo. At kung nasa iba na ang kanyang focus at atensyon, siyempre iba na ang maaari niyang pag-imbesan ng kanyang isip at oras, damdamin. At baka yun na yung bago niyang mahalin o ibigin, matouch, ma-attach siya dun. Hindi na sa'yo, hindi na ikaw yung pumabaw sa isip niya eh. Hindi na ikaw yung naaalala niya, iba na. Dahil sa iba na siya na-attract. Kaya gawin mong attractive ang sarili mo. Gawin mong kaakit-akit ang sarili mo. Gawin mong charming o appealing ang sarili mo. Dapat mamagnet siya sa'yo. Dapat lagi siyang naaakit sa'yo. Kaya dapat, ka-inspired, marunong ka sa sarili mo, mag-ayos muli. Mag-ayos muli upang ang lalaki mapansin ka at manumbalik ang gana sa'yo. Sapagkat ang lalaki, ka-inspired, ang attraction at interest ng lalaki ay taas baba. Oo, sabihin natin, ang lalaking boyfriend mo o mister mo ay bumaba ang pagtingin sa'yo. Hindi ka na masyadong nilalambing. Hindi ka na masyadong ina-update. Dati sobrang sweet sa'yo. Dati napakaraming oras sa'yo. Sobra akong mag-update, sobra akong maglambing, sobra akong magpakita ng pagmamahal, sobra akong mag-effort. Pero ngayon lahat bawas na. Minsan wala na. Oo, taas baba yan eh. Interest tsaka attraction. Ang kailangan mong gawin, ikaw ang mag-a-adjust ngayon. Ang kailangan mong gawin ay mag-ayos. Mag, mag-self-improve. I-improve mo yung itsura mo, yung forma mo, yung amoy mo, yung katawan mo, yung personality mo, yung buhay mo, lahat sa'yo. Dapat ka maging high value, ka-inspired. Diba? I-ano mo yung sarili mo, uh, sabi natin, mag-makeover ka. Diba? Magpunta ka ng spa or sabi natin kung ano may papaayos mo sa itsura mo. Mag-skincare ka, mag-workout ka, mag-jogging ka, lahat. Ayusin mo, mag-search ka sa internet yung mga bagay na forma sa'yo. Magpabango ka palagi, maging mabango ka, talaga mga lagi ka maging pala-smile, laging positibo. Mga bagay na talaga mga kaakit-akit sa isang lalaki. Mag-search ka, matuto ka. Dapat mong gawin yan upang lalaki mahal mo di maagaw ng iba. Laging sa'yo lang ang pang-akit, ang pang-akit ng isip niya ay sa'yo lang. Sa'yo lang siya palagi naakit, ka-inspired. Dapat mong gawin kaakit-akit ang sarili mo. Mag-ayos ka muli kahit ano pang problema mo. Baka naman kasi pabaya ka na ngayon at losyang ka na ngayon sa buhay mo. Baka naman sobrang baho mo na. Baka naman yung kilikili mo nangangamoy na. At yung hininga mo talaga mang di nakakit-akit pa. Pati yung buhok mo di mo na nasusuklay na. At yung kutis mo pabaya, napabayaan mo na. Pati yung forma mo kung ano-ano na lang. At yung bilbil mo salasalabat na. Pati yung itsura mo stress na stress na. Hindi ka na nag-self-improve ka inspired. Masyado mo nang kinalimutan ang sarili mo. Masyado kang naging kampante. Masyado kang nagpasakop sa mga problema at pagsubok mo. Kaya inspired ang isang lalaki ay talagang hindi mo ma-judge, hindi mo mahuhusgahan, hindi mo madidiktahan, sapagkat ang attraction is a choice. Ang interest ay talaga namang ka-inspired nasa utak ng tao. Hindi mo siya mapipilit na ma-attract sa'yo kung hindi ka kaakit-akit. Gawin mong kaakit-akit ang sarili mo, mag-adjust ka, mag-self-improve ka, at makikita mo ang totoo sa katagalan para yung manok natuto ka sa palay muli. Gawin mo ka-inspired, siya ay maakit sa'yo upang lalaki manumbalik ang pag-ibig sa'yo, mag-ayos ka muli. Upang di siya maagaw ng iba't ang kanyang pag-ibig ay sa'yo lang ka-inspired. Ang unang sikreto mga ka-inspired para manumbalik o makabuo ulit ang pag-ibig ng lalaki sa'yo is ibalik ang dating kabaitan, yung pangulo ka-inspired. Isa naman to ka-inspired ba kasi, minsan kasi ganito yung nangyayari. Uh, dati ang bait-bait mo, dati napakasimple mo, dati sobrang sobrang buti mong tao. May mga ano kasi, may mga pagbabago, may changes, kahit sa personality, kahit sa ugali ng tao. Baka ngayon kasi sobrang sungit mo na, sobrang taray mo na, palagi ka na nakasimangot, nakabusangot, palagi ka na nakabulyaw, nakabunganga, palagi ka na napakasalbahe mo, naging madamot ka pa. Naging sabihin natin kay inspired, naging mataray ka pa, naging palaway ka pa, naging chismosa ka pa. Pagka ganyan kasi sa tingin mo, ang pag-ibig ng lalaki mananatili, baka mabawasan ng sobra-sobra, baka mawala pa. Yung iba pa naman sa inyo, <clears throat> hindi man ganun kaganda, pero minahal pa rin ng boyfriend o mister dahil sa kagandahan ng ugali mo. <clears throat> Tapos babaguhin mo. Hindi sapat ng kagandahan ng itsura. Oo, maganda ka. Dapat ka mag-ayos, magpaganda. Pero lagi mong tatandaan, number, number ano lang yan, number two, number three. Pinakamahalaga, ugali. Ugali talaga. Personality. Kailangan maging mabait. Balik mo ang dati mong kabaitan kay inspired upang sa lalaki bumalik din ang pag-ibig sa'yo. Sapagkat paano niya iibigin ng isang babae may ganyang pag-uugali, baka basura ng ugali mo na ngayon ah. Yung iba sa inyo, baho na ng ugali. Kaya ayusin mo na yung ugali mo ah. Baka naman pati magulang niya, pati magulang niya inaaway mo na. Pati kaibigan niya, di mo nakasundo. Pati mga nakakilala niya, sinusupladahan mo. Diba? Pati yung mga nagtatanong sa kanya, sinusungitan mo. Baka pati siya, lagi mo nang binubung, binubungangaan. Paano ka niya iibigin niyan pag gaganyan ka? Baka magulat ka isang araw, wala na yun sa tabi mo. Baka magulat ka, mabalita mo isang araw, mayroon siyang iba. Baka isang araw, makipaghiwalay na sa'yo. Baka isang araw, sabihin niya, hindi ka na niya mahal. At kung ayaw mong mangyari yun, at kung nangyari na nga, talaga namang ka-inspired, nakakalungkot, pero may mga paraan. Yung mga tinuro ko ngayon, sa isang mga paraan, talaga mang ibalik mo ang dating ikaw, magpakabait ka, magpakabuti ka, ayusin mo personality mo, ayusin mo ugali mo upang sa lalaki, huli kang magustuhan. Meron pang pag-asa. Lumapit ka sa Diyos, magtiwala ka sa sarili mo. Ang pag-ibig ng lalaki, mabubuo muli kung ganyan ka. Magpakabuti kang babae, ka-inspired.
Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos po ng vlog na ito. Tapos pong kalimutan mag-like, comment, share rin po upang makatulong din po tayo sa ibang tao. Sa mga hindi pa po nakaklik ng subscribe, click nyo po subscribe sa baba, click nyo rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago pong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakimessage na po sa aking Facebook and profile picture ko at pakichat ako. Ako mismo magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, peace po!